Napasarap nga yung tulog ko, kaya naman paggising ko ay agad nga ako nagpunta dito sa kwarto ni Athena para kunin itong aking cardigan slash panakip ng aking bituka. Literal nga, nakakabangon ko lang sa higaan, wala pang hilamos, wala pang suklay, pero nagbihis nga agad ako kasi nahabol ko yung Baker's Fair baka magsara. Parehas kasi kami ni Athenang nagki-crave sa hopya, pero ang gusto nga naming hopya ay yung hopya ng Baker's Fair. Hindi ko na nga inaya si Athena na sumama sa akin para nga mas mabilis na. O akala mo talaga ang bilis kong maglakad. <laughs> Naglakad nga lang ako pupunta dito kasi sayang naman yung 25 pesos pang tricycle, pwede ko na pandagdag pambili ng hopya. Pagpasok ko nga dito, nagtingin-tingin lang ako ng ibang tinapay pero wala akong nakitang bago. May nakita nga akong leche flan, gusto ko sanang bumili kaya lang baka kulangin yung dala kong pera. Paglapit ko nga dito sa cashier, nagsabi lang ako kay ate na isang box ng ubi hopya. Gusto ko talaga sana 10 pirasong ube, 10 pirasong munggo. Kaya lang pag ganun kasi hindi na nila binabox, pinaplastic lang nila. Kaya sabi ko mas okay na lang puro ube para nakabox. Hindi na nga ako nakapag-video habang naglalakad ako pa uwi kasi madilim naman at wala naman na kayong makikita. Pagdating ko nga dito sa bahay, nilapag ko lang sa lamesa yung binili kong hopya at pagkatapos nagpunta agad ako dito sa kusina para maghugas. Hindi talaga uso sa akin ang maghilamos or magmumog muna kapag gising, lalo na kapag alam kong meron akong mga naiwan na kalat or hugasin sa kusina. Mas inuuna ko talagang linisin yung mga yan kasi nga hindi ko naman siya nagagawa kapag bago ako matulog. Kasi pag inaantok na talaga ako, hindi ko na pinipigilan dahil nga hirap ako makatulog simula nung nagkasakit ako. Kaya pag alam ko nakakaramdam na ako ng antok, kahit alam kong marami pa akong gagawin, mas inuuna ko na lang talaga muna ang matulog at paggising ko, dun ko naman na agad-agad kinikilos yung mga naiwan kong gawain. At kapag alam kong natapos ko na lahat ng mga naiwan kong gawain bago ako matulog, dun naman na ako magsisimulang asikasuhin yung sarili ko. At pagkatapos, dun ko na rin asikasuhin si Athena or yung pagkain niya. Pagkatapos ko nga maghugas, syempre hindi pwedeng makalimutan ang magsampay. Bago pa talaga ako matulog ng mga bandang tanghali, nakapagpaikot muna ako ng mga damit namin ni Athena. Konti lang naman to pero hindi ko na nga siya naisampay kasi nga dito na ako nagsasabon, dito na ako nagbabanlaw, pati naglalagay ng downy. Dinidrain ko talaga muna siya ng matagal kapag alam kong natapos na akong mag-downy para nga hindi na ako masyadong magpipiga. Syempre alam nyo na, lagi ko namang sinasabi sa inyo na hindi nga pwedeng mapuwersa yung mga braso ko. Kakaantay ko naman na madrain siya ng husto, ayun nakatulog naman ako. Dahil mahaba nga ang tulog ko at punong-puno ako ng energy ngayong araw, natapos ko naman ng labhan yung mga damit namin ni Athena. Sabi ko ay paikutin ko na nga lang din itong mga damit ni Daddy para nga siguradong sobrang konti na lang na matitirang mga labahan ko. Nung una nga naisip ko na wag na lang muna kayang paikutin to, kinabukasan na lang. Pero dahil alam kong gising ako na naman magdamag dahil sa haba ng tulog ko, tatapusin ko na lang itong mga damit ni Daddy.
Habang nakasalang nga yung mga damit ni Daddy, naisipan ko na nga lang din na maglinis dito sa ilalim ng lamesa. Madalas kasi talaga kapag nagwawalis ako ay hindi ko na nawawalisan dito banda kasi nga hirap akong yumuko. Isa-isa ko nga munang tinanggal yung mga sapatos pati yung mga nakatambak dito, pero hindi naman madami yung mga nakatambak dito. Meron lang din dito mga sapatos na hindi na ginagamit ni Athena. Sapatos niya pa to nung grade 3 siya na hindi pa mga sira. Meron nga dito bago pa pero kailangan namin bumili ng bago kasi lumiit agad kay Athena. Tatanggalin ko na yung mga hindi na ginagamit para hindi na masyadong marami yung tambak dito. Bali, ang ilagay ko na nga lang or ang binalik ko sa ilalim ng lamesa, yung sapatos na ginagamit niya pumasok sa school pati yung pang-PE. Etong mga sapatos naman na to, tinanggal ko na nga dito sa shoebox at pagkatapos ilalagay ko na lang sa plastic. Maghahanap na nga lang ako ng pwedeng mapagbigyan ng mga to. Maayos at magaganda pa tong mga to mga mamis, wala silang sira. Hindi kasi masyadong nagamit ni Athena itong mga to. Yung isa kasi dyan na itim, ginagamit niya yung pamasok pero isang buwan niya lang nagamit dahil sumikip agad kaya kailangan namin siyang bilhan ng mas malaki. Yung puti naman na sapatos, ginamit niya lang yung nag-first communion siya tas ayaw niya nang suotin kasi nga medyo malaki din sa kanya. Yung pang-PE naman niya, dahil nga hatid sundo naman siya ng daddy niya ay hindi rin masyadong nadumihan. Tapos meron din isang sandals na ginamit niya lang nung photoshoot ng birthday niya tapos hindi niya na kayang gamitin ulit kasi nga medyo masikip sa kanya. Pagtapos ko naman dun sa ilalim ng lamesa, pinagtatanggal ko na nga yung lagayan ng sapatos at inilagay ko na sa plastic para nga maitapon na sa basura kinabukasan. Sinunod ko naman, nagwalis ako at pagkatapos inayos ko naman dito sa lamesa. Bali, inayos ko lang yung mga dala ko nung umuwi ako nung Sabado doon sa bahay ni Mama. Yung mga plancha, pangreban, pati na rin itong blower, pati yung mga ginagamit kong gloves kapag magpa-plancha ako. Pagkatapos ko nga maglinis, ito nga't nakaligo na ako, sunod ko naman gagawin ay magluluto ako ng chili oil. Meron kasing nag-reseller na kaibigan ko ng chili oil kaya naman kailangan ko magluto. Syempre hindi pwedeng kalimutan magsuot ng apron pati na rin ng hairnet. Pero dahil basa pa nga yung buhok at kakatapos ko lang maligo, hindi ko muna inipitan yung buhok ko kasi papangit kukulot. Eto nga at na-prepare ko na yung mga gagamitin ko sa pagluluto ng chili garlic oil. Bali meron ako ditong bawang, sili, pati na rin vegetable oil. Etong chili garlic oil ay business talaga ng kaibigan ko at tinutulungan ko lang siya. Dapat nga ngayon ay tutulungan niya ako sa pagluluto o sa pagpe-prepare neto. Pero sabi ko nga sa kanya, kahit siya na lang yung mamili at ako na lang yung bahalang magluto at maglagay sa jar kapag naluto na. Every time kasi na meron siya mga pa-order na chili oil ay dito talaga kami gumagawa or nagluluto sa bahay. Naging business din talaga namin to mga mamis nung pandemic. Alam ko na sabi ko na to dati sa vlog ko. Pero ngayon kasi kahit papano naman at kahit madalang lang naman yung pagbebenta namin ng pulburon pati ng bagoong, pinaubaya ko na nga lang sa isang kaibigan ko itong chili oil. Pero dahil hindi pa naman din niya masyadong gamay yung pagbibusiness ng chili oil, ito nga tinutulungan ko muna siya. Okay lang din naman sa akin kasi wala din naman akong ginagawa sa buhay mga mamis. Tamang pabigat lang din naman ako kay daddy sa araw-araw. <laughs> <laughs> Etong pagbibusiness ng chili oil mga mamis, pag pinasok nyo to ay hindi rin talaga madali. Nakakapagod pero nakakatuwa mga mamis kasi every time nagagawa kami ng chili oil, parang nalilibang ako. Medyo matagal nga lang tong lutuin mga mamis kasi kailangan talaga mahina lang yung apoy at dapat tuloy-tuloy sa paghalo. Mas matagal ngang lutuin ng chili oil, mas matagal ang kanyang shelf life. Yung ibang gumagawa ng chili oil ay naglalagay pa sila ng atsuete or atsuete powder doon sa mantika. Pero ako mga mamis, hindi na ako naglalagay kasi kung nakita nyo naman, kusa naman kumakatas yung kulay ng sili doon sa mantika. At yung paggawa ko ng chili oil mga mamis, hindi lang siya basta sili, mantika at bawang. Tinitimplahan ko pa talaga yan mga mamis para naman may lasa talaga siya at masarap at hindi lang lasang mantika or sili. Bali niluto ko yung chili oil na yon ng halos 2 oras tapos pinalamig ko siya ng 1.5 oras. At nung lumamig na nga siya, ito nga't isa-isa ko naman na siyang inilagay dito sa jar. Bali yung size pala ng jar na to mga mamis ay 120 ml. At binibili pa namin to or binibili pa to ng kaibigan ko doon pa sa Divisoria. Actually, pati yung sili at bawang mga mamis doon pa niya binibili sa Divisoria. Ang isang box talaga ng chili oil ay 24 pieces lang. Pero ang ginawa nung nag-order sa amin neto, na kaibigan ko lang din naman mga mamis, ay 30 pieces. Dahil marami nga tong binili niya at reseller siya, binigay namin to sa kanya ng reseller price lang. Natutuwa ako kasi maganda yung seal na binigay ngayon sa kaibigan ko. Makapal siya tsaka medyo malaki talaga. Yung mga jar na yan mga mamis, bago ko lagyan ng chili oil yan, ay hinugasan ko muna yan at pagkatapos in-steam ko yan. Meron talagang pangalan yung chili oil namin mga mamis or logo sticker pero hindi na pinalagyan nung nag-order sa amin na kaibigan ko kasi nga magre-rebranding siya at meron siyang sariling logo sticker. At yung logo niya na yon ay yung ididikit niya dyan sa may jar or sa chili oil. Kapag bumili ka talaga sa Divisoria ng mga jar, meron naman talaga sanang box, kaya lang mag-a-add ka pa ng bayad. Kaya naman ang ginawa ng friend ko, hindi na nga siya nag-add ng bayad kasi mapapamahal kami at wala na talaga siyang kikitain. Eto at natapos na nga ako sa chili oil, inilagay ko na nga sa box ng sobrang daming bubble wrap at nilagyan ko ng maraming fragile tape at tinali pa ni Daddy. Nagpatulong na ako kay Daddy kasi hindi ako marunong magtali ng ganyang klaseng tali. Bali si Daddy rin pala ang magdi-deliver niyan, isasabay niya yan kapag papasok na siya ng trabaho kinabukasan. Bali free delivery na pala yan mga mamis kasi nga kakilala ko lang naman at pagkatapos madadaanan lang din naman ni Daddy yan kapag papasok siya ng trabaho.